Ayan ang mga anak ni Badiday. Si Jo, si Marjorie, si Christine, at si Sarap Rap. Oh, anong, Christine, na mismo si Mama. Kasi wala si Mama.
Oo.
Ha?
Oo.
Oh.
Miss ko siya.
Na-miss mo siya. Alam mo sabi mo kay Mama?
Miss na miss ko na siya. And then, sana makauwi na siya dito.
Na-miss mo sila, no?
Miss ko siya. Kasi matagal din kami hindi.
Oo, siyempre isang taon na hindi kayo nagkita. Grabe, matagal din yun. Tumawag na kayo ni Mama mo? Nag-usap na kayo doon?
Nag-usap na kami.
Hmm.
Sabi niya, ano, ipasabot daw na ko sa ilang ari pa makauwi siya.
Ah, sabi daw ni Mama nila, eh,
Intindi.
paintindi daw sa kanya mga kapatid na hindi siya makauwi. Nag-usap kayo ni Tita P B Love? May binilin siya sa inyo?
Sabi niya, ano, mag-vlog daw kami dito, ganun. <laughs> At ano, mag-enjoy daw kami sa vacation namin.
Hmm.
Thank you po, tita, sa pag-concern namin.
Oh.
Concern niyo po sa amin. Support po siya sa amin.
Isang magandang araw, mga kababayan, mga kalakotsera, mga kabiyaheros. Welcome back, la! Dito ako sa Davao. Kasama natin si Peter Paul.
Hello, welcome back na.
Si, si Sir Paul at saka si Eileen dun sa loob. Um, in-interview si Irene. At dito ngayon sa bahay ni Badiday. Kasama natin si... Kasama natin sila, Mar sila Marjorie tsaka si Christine. Say hi. At si Rap Rap. Kinumusta natin sila sa kanilang pag-uwi ni Marjorie dito sa pag-uwi ni Marjorie dito sa Tagaytay. Si Marjorie. Si mama mo naiwan. May pasok pa sila?
Uh, meron ba silang pasok?
Bab- uwi ba si mama mo? Hindi.
Hindi na yata sila uuwi.
Ah, doon na lang siya muna.
Kasi ano, wala silang bakasyon na.
Wala sila bakasyon.
Oo.
O, kasi iba kasi ang college sa ano, high school.
Okay.
So, kumusta na ang biyahe niyo dito? Pauwi?
Ah, okay na po kasi may iniwan po kasi kami.
May inom ka? Yung Bonamine?
Opo.
Para hindi kayo mahilo. Hmm.
Kasi matakot kasi ako kapag wala.
Oo, kasi masusuka, susuka.
Hmm. Hindi man ako magsusuka. Pero mahilo lang ako.
Ay, di ka nasusuka, nahihilo ka lang. Hmm. So, andito na sila sa kanilang bahay. Ano ba ginagawa dito? Bakit bakuranan nyo?
Upo, bakuran.
Para ano, yung asawa ni ni Marjorie.
Ito, panggatong.
Ah, ni, ano, ni Badiday. Yan ang panggat, ano nila.
Panggatong. Ang balat kahoy.
Kano ba bahay? Kayo ng bahay ito, kabila?
Sa Papa Sa kapatid ni Riri din.
Ah, sa kapatid. May ganda rin kasi pag may bakod, may privacy kayo. Ayun dito. So, kailan ang balik niyo? May ticket?
July eighteen.
Ah, yun. Nakita ko yung ticket di kagabi ni Kuya Totoy. Kita ko, pinakita niya yung ticket niya kasi ako ang nag-check-in sa kanya sa aeroplano. Nakita ko yung ticket niyo. Balik kayo ng eighteen. Tapos, anong grade ka na nun, be?
Mag-grade ten na po ako.
Ah, grade ten. Ay, congratulations pala, ha.
Thank you po.
Honor student pa rin siya. Hindi ka na, na ano ka na, anong, ano, pangilan ka doon? Pangalawa?
Opo.
Pangalawa. At least, at least nag-excel ka pa rin doon. Pero kaya mo pa na mag, kaya, kaya mo pang mag number one doon. No?
Hmm.
Oh, mag-ano ka lang daw, sabi ni Toy Totoy. Sumali ka rin daw sa extracurricular. Kasi ma, nahiya, mahihain, hindi daw to masyadong nasali sa extracurricular eh. Hindi ka nasali doon sa mga ano?
Hindi. Mahirap.
Kasi pag, pag honor student kasi, hindi lang kailangan academics, kailangan meron ka rin mga extracurricular. So, masali ka dapat doon. Kasi kailangan din kasi yun. Pero hindi, kumusta naman, hindi ka naman nahirapan doon.
Hindi naman kami mahirapan. Pero hindi kami makaintindi sa ano, salita nila.
O kasi ibang salita nila. Hindi naman sila Tagalog.
Hindi.
Pero ang, tina- ang teacher, ang pag, pag nagturo ang teacher, Tagalog.
Tagalog naman sir.
Uh, kasi,
Yung mga ano lang, yung salita nila.
salita lang nila. Pag sila nagsasalita, hindi sila nag, hindi nakakaintindi. Kahit ako, nahirapan ako intindihin yun eh.
Mm-hmm.
Yung Abra, salita nila, Ilocano, no? Nahirapan nga rin ako. So ngayon ay pag ilang araw mo na dito?
Iba yung, hindi ko na alam. Parang eight yata.
Si kailan ba kayo dumating? Uh, so na na-enjoy mo na yung stay, bakasyon mo?
nine. Opo, na-enjoy ko naman kasi.
Na-miss mo yung mga kapatid mo, tsaka si papa mo. Uh, so, so ah, pumunta ako dito nakaraan eh. Kasama, sama yung kapatid mong isa. Sumunod niyo, babae?
Si Christine.
Si Christine.
Nandun.
Oo. Na, si Christine yung naabutan ko dito. Silang dalawa nito, oh. Pumunta ako dito. So, ang bahay nila ito, oh. Nilinis mo yung bahay niyo? Naglinis kayo.
Hindi kami.
Nag-uusap pa sila dyan. Nag-interview pa sila.
Gulay. Ano?
Si Irene. Oh. Ano, ano ibabakod mo dito?
Yung ano po, kawayan.
Kawayan lang. Maraming halaman din sila ni ano Badiday.
Hindi.
Hmm.
Hmm. Ba't nakailaw pa rin yung ano dito? Suga.
Ay, butang dito ba?
Hindi napatay. Hmm. Marami siyang halaman. Hmm. Dito. Mga bulaklak dito Badiday. Ang ganda ng bulaklak. Super ano, oh, ang laki ng ano niya. Buka ng bulaklak niya. Ang rose. Hmm. Ito mga marami siyang mayana. Mga tanim to ni Badiday. Hmm. Mahilig din sa Badiday sa mga halaman. Ito rin siyang gumamit. Ay, ito yung rose! Ang ganda! Oh my God! Ang ganda ng roses. Ang ano ng rose niya, ang dami. Ito, ang ganda ng pagkabulak, pagkabagong ano. Wow! Yung rose kasi lumalaki. Oh, yung rose niya. Tapos ito, ano, ano kayong tawag nito? Nakalimutan ko. Bata pa ako, alam ko na to eh. Nakikita ko nito sa school namin eh. Mag-comment nga kayo mga kababayan kung anong pangalan nito. Anong pangalan nitong halaman na to? Ito para siyang lavender. Hmm, parang lavender na flowers. Ito, at guma. At ito, ito ay butterfly. Mukha siyang butterfly na ano, halaman. Ah, ah, gumamela. Ayan. Ang ganda ng gumamela niya. Puti.
Yung bahay nila. Yung si Marjorie. Umuwi na pala si Toy Toy kagabi.
Oo. Nagsabi siya sa amin kagabi.
Ha?
Nakauwi na daw siya.
Oo, naki, nag, madaling araw. Nag-message siya sa akin ng maga na nabasa ko. Nasa Maynila na daw siya. Sino nagtanim nito? Mama mo?
Oo. Kami noon.
Kayo noon. Alam mo, ito yung gusto ko talagang halaman. Hmm. Meron ganyan sila Sir Paul sa bahay din nila. Maganda yung pag lumaki kasi pwede mo itrim.
Ano ba yun?
Maganda yung siya itrim pag lumaki na siya. Ito, ano to, mayana. Ba ito? Mayana, yun, no?
Mm. Mayana.
Mayana.
Maraming klase mayana.
Ayan ang mga anak ni Badiday. Si Jo, si Marjorie, si Christine, at si... Ang pangalan ng bunso?
Rapi.
Si Rafi? Ha?
Friends ba? Friends.
Si Prince.
Yung palayo niya, rap-rap.
Rap Rap.
Yung Rapi. Rapi kasi tawag ko sa kanya.
Ah, si.
Rap rap.
Ayan, si Rap Rap. Oh, anong, Christine, na mismo si Mama. Kasi wala si Mama. Ha?
Oo.
Oo.
Miss mo siya.
Na-miss mo siya. Ano mensahe mo kay Mama? Ano message mo kay Mama?
Miss na miss ko rin siya. Sana makauwi na siya dito.
Hmm. Baka sa Pasko na lang siya uwi kasi may may, pas, may ano eh, mahirap yung klase niya, pasok niya eh. College na kasi si Mama. Hmm. Andito naman si ate. Nakikita ko yung video nila, imbis na bis, si, si ate umiyak eh.
Di ba, Diday?
<laughs> Si Ate Badiday, si Ate Marjorie. Umiyak si Ate Marjorie eh. Na-miss niya eh, mga ano niya eh. Na, na-miss mo sila, no?
Miss ko.
Matagal din kami
Oo, siyempre isang taon na hindi kayo nagkita. Grabe, matagal din yun. Kasi dapat nung Pasko po uwi kayo, no?
Opo, tapos maliit lang daw yung
Ilang araw lang kasi yung bakasyon pag Pasko. Maganda rin yung ganun, gayon, ngayon na rin. Tsaka malayo din yung sa Ab Abra, ha? Sabi nga ni, Tot, ni, Tot, ni Kuya Totoy nyo, pagdating, galing nyo kay Abra, pagdating nyo sa terminal sa Partas, diretso na kayo sa airport. Wala daw tulugan. Okay.
walang
Tapos sabi ni Totoy, ang layo pa pala ng bahay nila mula airport papuntang Taluytoy. Kasi sinakyan nila yung bao-bao. Tumawag na kayo ni mama mo? Nag-usap na kayo doon?
Nag-usap na kami.
Hmm.
Sabi niya ano, pasabot daw nako sa ilang ari pa makauli.
Ah, sabi daw ni mama nila, eh,
Intindi.
paintindi daw sa kanya mga kapatid na hindi siya makauwi. Kasi
Nag-aaral.
nag-aaral siya. Hmm. Mahirap din kasi yung part, di ba Diday, kahit gustuhin man niyang umuwi, siyempre, para sa kanyang mga anak, sa kanyang pag mag-aaral siya ng ano, tapusin talaga niya pag-aaral niya. Kasi bihira lang yung opportunity ni Badiday na pag-aral, nursing pa, ha? Huh? Ang mahal ng nursing, ha?
Mahal.
Diyos ko. Ikaw na ba nga gusto mong course noon? Engineering?
Engineer.
Hmm.
Marami yung course na gustong kunin.
Ngunit,
Law.
ha?
Law.
Lo, loko-loko.
Loklok sako.
<laughs> Luktok sa ako. <laughs> So, na ano pa? Hmm.
Yung siyempre, engineer.
Engineer.
Tapos teacher.
Teacher. Pero pinakagusto mo talagang course noon?
Ha?
Pinakagusto mo talaga? Engineer.
Gusto ko naman lahat talaga. Ang kulang lang mapag-aral.
Ah, pag-aral. But, ah, wala bang other way na makapag-aral ka noon time?
Yung sa tingin ko, yung support ng magulang talaga yung kulang.
Kulang.
Kasi may mga nag-offer naman na scholarship.
Kasi actually, si Peter Paul, honor student siya nung high school.
Pero yung support ng magulang talaga yun. We, di nga. Hindi naman ako sa honor student.
Di,
Yung
pero, pero sa, ano ka din, nag-excel ka din doon sa klase.
ano lang, yung konti. <laughs> Konti lang, konti.
Konti, oh. Alam niya. Kaya, kasi hindi ka offera ng scholarship kung hindi ka maru- hindi ka magaling sa school.
Kita lang talaga siguro ng mga teacher ko din na porsigido ako mag-aral.
Porsigido ka mag-aral.
Tapos yung support, kailangan talaga kapag magulang ka, kailangan i-support mo talaga yung mga anak mo kung anong mga gusto nila.
Suportaan mo.
Yung Yung para sa pangarap ba.
Hmm.
Basta ikabubuti, dapat i-support talaga yung ano ng anak. Kasi nasa magulang talaga yung pinaka-desisyon, yung pinaka,
So, hindi ka na talaga pinapatuloy ng mga magulang mo?
ha?
Hindi ka na pinapatuloy ng pag-aaral?
Hindi, sa, sabi kasi yung walang-wala din kasi kami. Yun yung, yun yung reason din nila na na wala silang maambag ba
Hmm. Hmm.
na about finance.
So, anong ginawa mo nun after?
Trabaho.
Anong trabaho ka na lang? Anong trabaho mo nun?
Yung padjak.
Hmm?
Yung padjak na kat dun sa Davao, Tibungco.
Saan ka nagpapadyak? Sa, sa, sa Davao City? Hmm.
Pinakaunang pinasok ko na trabaho. Nagde-deliver ako ng mga soft drinks, yung mga beer, yung mga kahit ah, ano kasi may bodyguard kasi yung amo ko, tapos ako yung delivery boy.
Hmm. Ah.
Padjak-padjak lang yung gamit ko. Dadaan ka pa ng highway talaga.
Hmm.
I-deliver mo sa mga video yan.
Ilang taon ka nun? sixteen, eight, ganun.
Na fifteen to sixteen, ganyan.
Hmm.
Ganyan.
Grabe din pala nun. After that, di ka na nag, ano na, nag-Manila ka na.
Hindi pa. Hindi pa ako nag-Manila nun.
Nagtrabaho ka pa lang doon sa city.
Oh, trabaho pa din ako ng sari-sari store. Boy ako doon. Bali tindero, sari-sari store.
Hmm. Paano ka na pala napan- napadpad sa pagiging panday?
Ha?
Paano ka naging...
Mahabang story <laughs> na yun. Eh, pag-resign ko ng trabaho, yung ano ko, yung uh, reason ko ba't nag- nag-resign ako ng trabaho kasi gusto kong uh, mag-open ng kunting shop, welding shop. Tapos nung pag-uwi ko doon sa amin, may gamit ako, mayroon akong welding machine, mga gamit sa amin, welder, ganyan.
Ah,
Tapos pag-uwi ko sa amin, yung mga ano namin doon, mga hindi mga kapitbahay, pina, kinuha ako na may paggawa sila.
kababata.
So ayun, doon nag-umpisa.
Hmm.
So sabi ko, baka hindi ko kaya, pero sabi naman nila, kaya mo yan. Yung sila nagpursige sa akin na ba ma, may palabas yung talento ko sa pagpapanday. Ayun, doon umpisa hanggang sa pinupost ko sa Facebook.
Hmm, yun na.
Yan yung na tanong ni Mamang Iri na, marunong ba akong gumawa ng bahay? Sabi ko, oo ma. Ayun, ayun.
So, through, uh, through experience lang yun. Yung pagiging ano mo, panday.
Yes, to experience. Wala namang, hindi ka naman, ang panday kasi hindi yan pinag eskwela o pumapasok pa sa paaralan.
Ah,
Experience talaga yung panday.
hmm.
Una dyan, mag-helper ka muna para matuto ka.
So, dumaan ka sa pagiging helper hanggang sa nag-ano ka.
Like,
Ayun, kaya siya nagiging panday. Kaya siya napunta sa P B team, panday.
ano, nung ginawa yung bahay ng auntie ko dun sa amin, dalawa silang mason at saka panday. Tapos ako, sa, ako lang yung isang labor.
Hmm.
Oo.
Di, ano, talaga, talagang trabaho.
Ito, to make the story short, paano ka nakapunta sa P B Team na sa, sa Panday? Magiging panday ng P B Team.
Ano, ano lang, kinuha nila ako na magkontrata sa mga pa- pabahay-bahay. Ako yung ginagawa nilang panday.
Tapos, nangailangan ng, ng, ang P B Team ng Panday kasi magkaibigan kayo ni, kaklase kayo ni Ellie nung high school.
Oh, ayun. Oo, kaklase kami ni Eli. Ano, ganito yun. Pinost ko yung mga na, ay, na, nagawa kong bahay sa Facebook.
Ah, okay.
Tapos nakita ni Eli.
Nakita ni Ellie.
Oh, tapos tinanong ni Eli kung kaya ko ba daw gumawa ng bahay. Sabi ko, oo. O sige, ikaw na yung kunin naming panday. Ayun.
Ah, yun. Kaya siya napunta sa P B Team.
Kaya,
At ngayon, eventually, successful vlogger na siya.
di naman sa
Dumaan muna siya sa ano eh. Dumaan muna siya sa driver.
basta <laughs> basta ka
Driver, di pagkatapos muna nag-driver ka pa, tapos ngayon vlog-vlog na siya.
Oh,
Driver vlogger yan siya. So ngayon, P B Team, ano na siya? P B Team Peter Paul.
yeah. Support niyo po mga kabuba.
O, di ba? So, kahit sabihin, ito nga yung ano niyan, ah, kailangan talaga pagsisikap, no?
Oh, hard work talaga.
Sisikap, hard work talaga. Kasi kahit sabihin mong nag-aral ka, ang daming graduate ngayon eh, pero tambay pa din.
Walang, ano, ano din kasi yung dapat mo talaga paghirapan yung ano,
Oh.
kung kung saan ka ano ba, dapat trabahuin mo din. Hindi yung bigla-biglaan na ganyan.
Oo.
Walang ganun.
Tapos kailang,
Ah, may ganun siguro yung kapag ano, yung mga magulang mo is talagang mayayaman talaga. Pero instant. Pero wala naman talagang ano, dapat.
hmm, maswerte nga yung iba, ganun, may, pero may iba pa rin, may makakilala pa rin ako, ang daming ganun, pinapag-aral, hindi naman naipagtapos.
Pero para sa atin,
Kasi wala rin pursige, hindi rin nagpupursige.
sige, yung may pera tapos hindi naman porsigido mag-aral.
Hmm.
Nainggit nga ako niyan dati. Buti sila,
Kaya, oo, makakainggit talaga kasi buti pa sila, gano'n, di ba? Sila nag-aaral, gusto-gusto mo mag-aral. Pero kung hindi mangyari yun, hindi maka, hindi ka makakarating ngayon dito sa pagiging vlogger kung hindi mo naranasan yun.
yung dati.
So God paved the way para magiging mapunta ka sa Pagumbayero Team.
Oo, yan. Parang hinulma ka muna niya ba bago ka pumunta sa mga ganito.
Hinulma ka muna, papunta ka dito. Ganon. So parang nga sila Badiday din, kailangan din ng pagsisikap.
Oo.
Hindi naman din kahit may sponsor sila, pagsikapan din mag-aral. No, Bino? Sabi ni Marge kay Marjorie. Hindi porket may sponsor na, pabayaan ang pag-aaral, magpupursige pa din. Lalo na yun kasi pagpapatunay nyo na sa mga kababayan nyo dito na kaya, kamag-anak nyo na kaya nyo. Kasi kung si Badiday ay maging successful nurse, siya ang first sa pamilya nyo dito, sa lugar nyo, no, magiging unang nurse.
Tapos, anong gusto mo ba pag paglaki mo?
Nurse.
Nurse din. Oh, di ba? Gusto rin lang mag- kasi mas madali sa kanila, passport nila yung pagiging nurse o nurse na course. Kung makapagtapos lang ng nurse, passport nila yun going to U S. Eh, madali sa kanila kung, kung dyan si Tita Carmi at saka si Tita Bibi Love at saka si Doctor Smith. Kasi may sarili silang mga clinic doon sa Amerika. Mabilis sa kanila ang makakapag-abroad. So, mag- pag-igihan ng pag-aaral, Marjorie, ha? Keep it up. Pag-aral ng mabuti. At, syempre, tulungan din si Tita, Tita P B Love, ha? Tulungan din doon sa bahay nila. Ayusin yung, uh, akuin niyo yung bahay niyo na sa inyo. Sabi nga ni Tita P B Love, kayo na ang nakatira doon. Dapat pangalagaan niyo yung bahay niyo, ha? Bahay niya. Ni, bahay niyo na yun eh. Hindi na bahay niya na yun eh. Kasi kayo naman nakatira doon. Okay, linisin. Ayusin yung ano, kung ano yung kailangan ayusin doon. Okay. Si Christine, oh. Ilang, anong grade ka na, be?
Mga grade eight na.
Ay, grade eight na rin pala to. Ito grade eight ka, grade ten. Ah, two years lang pala ang gap nila. Hmm. Dito ka nag-aaral sa Malabog.
Oo.
Mag-aral ng mabuti. Hmm. Eh, apat lang ba kayo? Ah, tatlo lang ba kayo?
Tatlo lang.
Bunso, si Rap Rap. So, ayan sila. Ayan kami.
Welcome back.
Uh, welcome back.
Welcome back, la.
Welcome back, la.
Welcome back. Uh.
Nag-usap kayo ni Tita P B Love?
Ah, hindi. Yun lang yung nagdaang araw.
Ah, nag, nag, ang sabi niya?
Ano,
May binilin siya sa inyo? Ha?
meron.
Ang sabi niya?
Sabi niya, ano, uh, proud daw kami dito, ganun. <laughs> At ano, mag-enjoy daw kami sa vacation namin.
Hmm. Ah, kasi babalik kayo doon.
Uh, babalik kami kami doon.
Hmm. Ah, siyempre. Siyempre, concern din yung si Tita sa inyo. Kaya thank you kay Tita, no? No?
Thank you po, tita, sa pag-concern namin. Concern niyo po sa amin.
At siyempre, sa pag-support sa inyo.
Support po siya sa amin.
Sa pag, grabe yun sa mahal si Tita. Love na love kayo nun. At uh, sana matapos ni Marjorie ang pag-aaral at uh, si mama mo, si Badiday.